Grabe, ang lalaki, ang lalaki ng huli oh.
Yun, no?
<laughs> Grabe. <laughs> Ang tataba pa.
Hmm.
Yung natabunan yung mga dilaw. Grabe, ang laki.
Oh!
Ayun oh.
La!
Mamaw na to.
Ayun. Ah.
Ayun, napakalapad.
Idol, si Paparan ay maghahagis ng dala, eh, no?
Sabi sa'yo.
Hahagisan yung mga orange na tilapia.
Ayun, Ran. Ayun, Ran.
So, yan.
Ayun, Ran. Oh.
Oh, yun oh. Kupul-kupulan ha. Oh.
Huli kaya yan, bay?
Huli yan. Huli yan, bay.
Ano?
Marami.
Yung, yung parang malayo pa, bay?
Parang kaya yan.
Abot na kaya yan?
Abot yan.
Abot na yan. Gi, bumba. Yun!
Ran. Bababae ni Idol Puts, Ran. Halo.
Ito yung pinakamalaki tilapia na
Ayun,
Yan.
nahuli ko sa buong buhay ko.
Jamaica, Galigan.
Oh.
Magandang magandang umaga po.
Oh.
Ba.
Ito yung
Kadan.
Malaki.
pinakamalaki tilapia na buhuli sa buong buhay ko.
Oh. Meron, bay?
Ano mo? Ayun.
Na, ang laki!
<laughs> Grabe, ang laki.
Patingin nga, bay.
Laki!
<laughs> Ang laki tilapia.
Ah!
<laughs> Namumula.
<laughs>
Ayun, ba't ang daming isda dyan, idol?
Ayan.
Oh, ay, tayo lang kasi, tayo, tayo lang kasi nanguhuli dito mga idol.
Tilapia.
<laughs> Saka tayo na din dito naliligo.
Di pa.
Ayun, sa Taiwan, grabe ang laki tilapia oh.
Tingnan mo tilapia. Jumbo.
Y- yun lang ang iuwi natin, yung pinakamalaki lang, no?
Mamaw. Yan ang malaki lang.
Oh, yung pina, may karpa pa, oh, may hindi tilapia. Gra Oo.
Tilapia, pero kakulay karpa, no? <laughs>
Saan yan, bro? Dito kami sa ano, idol, Taiwan, idol. Ah, Noel Jimena.
Ay, grabe.
Laki oh.
Magandang grabe ang laki.
Laki, bay. Oh,
Ayun oh.
Ah. <laughs>
la.
Mamaw na tilapia mga idol.
<laughs>
Sobrang laki.
Okay.
Ayun. Alex Mini T V, shout out sa iyo, idol. Ayun, Dominic San Antonio.
Wala man dilaw pero maraming tilapia.
Yun sa Taiwan kami, idol. Sobra, idol. Sobrang dalawang kilo to, idol. Grabe, napakalaki. Ayun oh.
Laki, laki talaga niyan.
Kasya sa isang batya.
Oh.
Ayun, Marlo Maku, Macarubo, shout out sa iyo, idol.
Oh, grabe laki.
Mary Love Moreno Lasola. Ayun, ayun, two hundred twenty-four live viewers na pala tayo mga idol.
Laki niya, no? Oh, la.
Aramat uh, Kimko, yeah, magandang magandang umaga po.
Hmm.
Luis Jane Mugyab, ayun, ang laki mga idol.
Ah.
Ayun, Mary Love Moreno Lasola.
Oh, oh. Yan mga idol, grabe ang laki.
Shout out, Adi! Kamusta dyan, Adi? Ayun, dito kami yun, Adi. Naninilapya sa mamaya, Adi, maliligo kami dito ngayon, Adi.
Ah.
Grace Salazar, magandang magandang morning po, ma'am.
Hagis pa si Paparan.
Ayun. Don Galvez, ayun, Benji Lola, magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Yung mga dilaw.
Nagwawala sa lagayan yung malaki.
Andiyan yung mga dilaw, Gio.
Ayun, oh, bubugawin na ni Idol po.
Kumpulan naman ba?
Dilaw.
Hagis pa ang ating idol.
Bali twenty dilaw ang dala na uwi natin.
Ayun, nandun sa gilid, Ran.
Ito, Jay.
Ayun sa gilid, oh. Napakadami.
Kaso lang maagos dyan eh. Dito, oh. Dito, oh.
Oo, ayun, ayun. Ito mo rin, baka maninilaw dito, Ran.
Yan, yan. Okay na yan.
Malayo pa, bay?
Eh, ano ba? Atras sila.
Atras ba?
Yun, huli. Isa lang eh, lumabas pa rin.
Ay, lumabas. Hindi nabutan.
Pero malalaking tilapia yan. Lalaki na naman yan.
Ayun. Cordero Alonso Adonis, shout out sa iyo, idol.
Sabit.
Magandang magandang umaga.
Sabit malaki tilapia.
Ako na punta, ako na, ako na punta bay, ako na.
Ako lang bay. Sige, sir, kasi.
Napakarami mga idol. Kalimpyo din ha, adi, sapa na din ha.
Ako na punta. Dito bay.
Oh, adi, adi, yung tawag sa amin dito sa probinsya, adi, salog, adi.
Ano diha, Joy?
Dito kami naliligo, adi.
Ay, tilapia bay, ang laki.
Laki?
Ang laki na naman. Kaya pala sa akala mo sabit.
Ang linaw ng tubig.
Ay, yun.
Oh, maliligo kami dito ngayon, idol. Dito kami maliligo mamaya.
Tanggalin ko muna yung sabit.
Ang laki.
Yan, napakalaki.
Yun oh.
Ay, laki tilapia.
Ang laki.
Grabe. Ayun oh.
Ang laki na naman oh.
<laughs>
Hala!
Hala.
Hala, lalaki!
Grabe. Ayun oh. <laughs>
<laughs> Oo.
Ang lalaki, no?
Grabe.
Doon ran, marami na sigurong dilaw ron sa baba ran.
Yun.
Ayun, tina, nakatama din si Idol Boss, oh.
Dalhin mo rito. Dalhin mo rito.
Minsan mamingwit ako sa Japan, dapat puro dalagang dalagang bukod, bukid.
Dalawa, dalagang bukid yun.
Kasi ko nung nasa Japan. Oo nga, idol.
Ay, ito mga tilapia to.
Dominic Sonata, oh, grabe, ang tilapia. Ang lalaki. Yung dilaw lang yung sadya natin mga idol, pero maraming malalaking tilapia eh.
Ayan, ang laki, Joy.
Hindi natin papakawalan. Yun oh, grabe, napaka pulang-pula.
Yan oh.
Eh, huwag ka makawala.
Ay, oh, yun.
Andyan, andyan lang.
Ayun. Ang amo ng mga isda dyan. Oo nga, idol. Ayun oh. Grabe. Kusang lumalapit sila mga idol.
Ayan.
Ayun.
Ah.
Ayun, napakalapad naman. Ayun, wow, sarap ang ihaw niyan, Lods. Oo nga, idol. Mm. Baba kaya tayo kunti ran. Magpaano tayo ng mga dilaw ran ba?
Baba tayo konti.
Oh, para ta okay na yung mga malalaking tilapia. Luwas ang panihapon, adi. Oo, adi. Pamahaw, paniudto, panihapon, adi.
Puro.
Alich Mini T V, and shout out sa iyo, idol. Noel Jimena and Sir Nolet Barquera, shout out sa iyo, idol.
Di ba marami yung malalaki?
Magandang magandang umaga po. Ayun.
Dalawa lang yun, bay.
Ibis Iclivia, magandang magandang umaga sa iyo, idol. Ninita Het. Ayun. Ilan na ba yung live viewers natin mga idol? Parang nag-zero muna tayo dito. Wala. Hindi nakita mga idol kasi naglag tayo kanina mga idol, no? Buhat ng yung cellphone natin ay palubat na mga idol. Umaatras yung mga dilaw, no?
Oh, nandun sila sa baba. Andun dito, doon, doon, doon. Pasok po.
Ayun, napakarami ran. Sa gilid ran.
Ang bilis kasi nila, mabilis pa sa dala.
Bira, Birangel Asiro, magandang magandang umaga sa iyo, idol. Ayun, Rex Boda, uh, Bobadilia, magandang magandang umaga po. Uh, Ma'am Belma Espayos, napakaswerte ng pamilya niyo, wala kayong sayang sa oras. Oo nga, idol, dito hindi tayo magsasayang sa oras mga idol. Ika nga mga idol, no? Time is gold, but dito sa amin mga idol, time is diamond.
Sa amin dito, time is ulam.
<laughs>
<laughs> <laughs> Talagang Pilipino nagkakaisa pag sa ibang bansa, mabuhay. Eh, maraming maraming salamat po Sir Dominic, uh, Ma'am Susana Cordoba, Eduardo Castro Triguero, magandang magandang umaga po.
Iyon oh. Ang lalaki.
Ayun, ayun mga lalaki.
Oh. Yan.
<laughs> Lalaki ng mga tilapia mga idol.
Nagwawala na. Ano?
Grabe.
Oh.
Ayun, walang problem. Uh, maraming salamat din po Sir Rex sa uh, parating uh, panonood sa ating mga live videos mga idol.
Oh, ito pinakamalaki oh. Hmm? Ito pa lang may mga sampung kilo na eh.
<laughs> Oo, sobra sampu na yan.
<laughs> Sobra na.
Apat, apat pa yan.
<laughs> Lima, lima.
Apat pa yan. Ah, lima.
Ito, marami dito.
Ayun, maraming salamat po Ma'am Melody Cruz.
Lima. Kailangan talaga hinto tayo. Para lapit sila.
Lapitan mo kaya ng konti lang.
Ah, alis, Joy.
Ha?
Alis. Ito, ito, ito. Dalawa, Joy. Dalawa.
Yung dalawa. Ayun, pasok na yan, Ran.
Ano yun, Joy? Pasok yan. Ang bilis, oh.
Grabe, ang, ang bibilis, Ran.
Ang bilis.
Huli yung isa.
Ang bibilis. Huli, huli na yung isa. Nahuli na yung isa. Ayun, oh, gusto pang dalawa, Ran.
Dalawa, dalawa.
Isa lang, nakatakbo yung isa, Ran. Nakalangoy pala, mga idol. Ayun, Mele Kaino, magandang magandang umaga. Jeng Lianes, magandang magandang umaga sa inyong lahat ay mga idol. Ayun.
Grabe din yung tilapia, eh.
Grabe tilapia din, oh.
Di pa rin nagpapatalo ang tilapia.
Oh. Ayun, ayun yung dilaw mga idol, yun yung pinakamasarap iprito mga idol. Masarap yan iprito mga idol.
Grabe, ang bilis. Ang karpa, oh.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol.
May karpa.
Salamat.
Asan yung dilaw?
Nandyan rin, nandyan sa gilid. Grabe yung mga ano dito mga idol, bawal tayo mga ano, gaya ng mga itlog dyan mga idol.
Ayan, dilaw.
Bawal. Oh. Pero dito tayo mga idol, isda lang tayo.
Haha.
Maraming maraming salamat po sa two hundred twenty-nine viewers mga idol. Magandang magandang umaga po.
Haha.
Sir Alex Season, shout out sa iyo idol from Pangasinan. Edgar Kilim, ayun, magandang maraming salamat po. Kayo din po, ingat din po kayo palagi. And happy Sunday po sa inyong lahat. Ayun, may taga ano tayo, taga-update tayo ng live viewers. Ma'am Melody Cruz, maraming maraming salamat po Ma'am Melody Cruz. Kaya mamaya idol ay maliligo tayo dito. Hmm. Ayun ma'am, uh, Ibis Eclibia Idol, sama ako dyan ha. Mabuhay ang mga Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol.
Ayan, oh.
Sir,
Yan, ang ganda.
Okay, okay.
E, uh, Ma'am E G Soto, yun oh. Dilaw, napakaganda.
Aha.
Sarap yan sa prito mga idol. Yung buo ba? Yung tira.
Tira.
Oh, wala na kasi Arab ah. Grabe, ang lalaki, ang lalaki ng huli oh.
Yan oh.
<laughs> Grabe. <laughs> Ang tataba pa.
Hmm.
Yung natabunan yung mga dilaw. Ayun lang, di, di,